Magandang tanghali mga kabravo, live tayo dito sa D W B L twelve forty-two kilohertz A M. Ito po ang Radyo Brabo at ang inyong lingkod Nep Castillo para sa programang Tapatan sa Tanghalian ngayong araw ng Sabado. At ngayon, nako, kakatapatan natin, walang iba kundi ang bumabalik sa paglilingkod sa ating konseho dito sa ating lungsod ng Pasig. Walang iba kundi si Konsi Bobby Hapin. Konsi Bobby, magandang tanghali sa inyo.
Magandang tanghali din, BraboNews, at sa mga marami, libo-libo mong tagasunod.
Yan, oo. O, tapatan na tayo ngayon kasi tapatan ng programa natin. Oo.
Tapat na tapat.
<laughs> O, pero ang, ang pag-uusapan natin ngayon, yung isa sa mga proposal ninyo, kaugnay sa mga senior citizen. No? Eh, alam mo naman, pag senior citizen, ano nang ginagawa? Nagkakape-kape na lang. Pero may maganda akong narinig sa'yo. Ano bang isa sa mga proyekto ninyo?
Ang senior citizen kasi uh, dapat talaga binibigyan natin yan ng ano ng pagpapahalaga dahil ang lahi natin sa kanila galing.
Mm.
At alam naman natin yung binibigay natin sa kanila ano uh, sa national at saka sa L G U, talagang oh, may allowance.
Mm-hmm. Ay, yung allowance. Okay.
Pero mayroon tayong meron tayong isang mumungkahi sa kanila para mas masaya sila.
Oo. Mm. Okay, okay. Oh. Ah, sa iba kasing lugar, may pa-cake pag birthday. Pero ito sa'yo,
Ah, uh, parang naisip ko at sabi ko nga, bi- lagyan natin sila dito sa Pasig ng isang uh, kapihan o lugar na kung saan magsasama-sama sila dahil yun naman ang kailangan nila eh.
pagdadala ng cake. Uh, mm. Ba? Maganda yun. Mm-hmm.
Bigyan natin sila ng pagkakataon na sumaya.
Mm.
Dahil ang panahon ngayon, puro stress ang nagaganap.
Mm. <laughs> Oo, magdaldalan sila.
Eh, stressin pa ba natin yung mga magulang natin na yan?
Sa bagay, oo.
Dapat bigyan natin sila ng pagkakataon na sumaya, lumigaya.
Mm-hmm.
Dahil alam naman natin, kung maraming mga nawawalang mga bata ngayon, eh, hindi natin sinasabing sana mawala na sila o ano.
Mm. So, para, para mong sinasabi na yung kung ang mga kabataan ay merong basketballan, no?
Ibig sabihin,
Yung mga senior citizen, meron namang sentro ng kapihan, parang gano'n.
oh, hindi na sila makakapag-basketball niyan, tingin natin.
Oo, siyempre, <laughs> siyempre, oo.
Eh, bigyan naman natin sila ng isang lugar na alam natin na sasaya yung buhay nila, kagaya ng binabanggit ko.
Uh-huh. Mm. Chika-chika, oo.
Dahil tayo nga, hindi naman, ano natin, hindi naman natin, basta gusto natin yung mga kagaya natin masaya, sila din naman.
Mm-hmm. Mm.
Tapos, uh, hindi, hindi dapat kape, gatas, painom natin sa kanila.
Mm. <laughs> Ah, pampatibay ng buto. Mm.
Oo, gatas. Yung, yung, yung ilalagay doon sa ano, hindi ito ano, hindi ito joke ah.
<laughs> Mm. Mm.
Hindi ito biro na,
At ang isa pa, maliban doon, lahat ng mga Kung meron pang ibang mga uh, programa para sa senior citizen, no, pwedeng i-introduce doon sa mga center na yon, no?
Hmm.
Halimbawa, baka a- anong sinabi mo kanina, isa muna, subukan muna, isa sa District one, isa sa District two, no?
Yes.
Para makita.
Kasi nga, kung titignan nga natin, supisyente naman talaga yung budget.
Mhm.
Yung, uh, hindi natin pwedeng itanggi na meron namang kakayahan.
Mhm.
Kung, kung nakakapagpatayo nga ng basketball court na twenty-five million to fifty million, how much more yung papatayo mo sila ng pasilidad?
Mhm. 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 Mhm.
Tatayo mo sila ng ganong lugar na mala Starbucks ba?
Mhm.
Di ba? O, totoo to. Kaya naman.
Kasi kasi ang, ang alam ko mga senior citizen.
Magpapatayo nga tayo ng mga mamahalin ng mga pwesto o gusali.
Mhm. Mhm.
So, may natatanggap na sila sa L G U, may natatanggap sila sa national.
Mhm. Mhm.
Isipin pa natin kung ano yung pwede nating gawin para sa kanila na sumaya sila.
Mhm. Kasi ang alam ko, yung, yung ilang mga senior citizen pumupunta sa mall. Doon nagpapalamig. Doon sila nagkuan ba?
Hindi. To- At saka ang totoo, talagang ang
Nagkikita-kita sila doon, no? Kaya dapat malamig tong center mo, ha?
uh, fully air condition yan.
Oo. Oo, full air condition.
Hindi, at saka normal makikita mo sa mga senior citizen, nagkikwentuhan talaga sila.
Oo. Mm. Mm.
Nagbibigay talaga sila.
Yes.
Uh, lagi silang nagbabanding, nagpe-fellowship.
Mm. Mm.
Lagi silang uh, gusto nila yung may kumalinga sila.
Kausap. Mm. Mm.
Actually, uh, gusto nga sana natin yung hospice, di ba? Pero siyempre, masyado nang mahal.
Mm.
Eh kung kaya pa natin gawin yun, mas, mas okay. Kasi na nasa Mindanao ako, sa Cagayan de Oro, meron doon Home for the Aged.
Bakit hindi? Mm. Mm.
Actually, yun sana yung mas maganda. Pero medyo kung ma- malaking gastusin, pwede natin iproseso.
Mm. Mm.
Pero bigyan muna natin ng pagkakataon yung senior citizen.
Anong nakita mo doon sa Cagayan de Oro?
Anong pumunta kami doon, nag-camp kami, at nagbigyan namin ng pagkakataon. Uh, masakit mang sabihin, siyempre, may mga, may mga lola, lolo, uh, abandoned na sila ng family, na hindi na sila kayang alagaan.
Mm. Mm. Mm.
Meron talagang masasabi natin na, di ba mga Pilipino, sasabihin natin, mahal nila yung mahal nila yung mga magulang nila.
Mm.
Pero hindi pa rin maiaalis kapag ang mga uh, matatanda ay hindi rin kaya ng hindi rin kaya ng kanilang pamilya dahil nasa below poverty level, uh, may kumakalinga.
Lolo't lola, mm. Naalagaan. Mm.
Actually, isang ano yon, isang Catholic group.
Mm.
Uh, dahil kami ay Christian, sabi nga nila, first time ever na may bumisita sa kanila. So the way I look at them, May kinikwento sila mga kalungkutan sa buhay nila kasi napabayaan sila.
Mm. Mm. Mm.
That is home for the aged. Uh, sa, again, hindi hindi ito madali, pero kung may sapat-sapat na budget, maliban doon sa sinasabi nating kapihan o gatasan, no?
Mm.
<laughs> Ng bandingan ng mga senior, magandang pag-usapan to.
<laughs> Mm. Mm.
Uh, may, may nakita nga ako dyan sa City Hall, pwesto ng mga, kung nabibigyan mo nga yung ano, yung yan, sa sports, yung body, yun, yung ang tawag mo doon, yung mga nagpapalakas ng katawan, gym, di ba?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So, tignan mo din kung paano natin i-cater natin yung mga nanay natin, lola natin.
Mm. Para exercise pa ng konti, kung pwede, no? Bakit hindi?
Hmm. Lahat ng bagay na pwede natin ibigay para sa mga senior citizen, benepisyo nila, isipin na natin kasi iiyak din naman tayo kapag sila ay nawala sa mundong ito.
Benepisyo nila. Oo.
Pero sila din yung pinanggalingan natin eh.
Mm.
Ibig sabihin, hindi natin pwedeng alisin sa buhay natin na ang mga ito ay since matanda na, wala nang kwenta, hindi, hindi pwede natin silang ano, hindi ganun.
Yes. Mm. Hindi ganon.
Kaya, eh, talaga, kasi hindi man sila nakakilos ngayon, pero before, kagaya din natin mga magulang, yung hirap nila sa mga anak, same at same lang yun.
Oh, malaki na iambag nila. Mm.
Walang pinagbago yun.
Ayun. Alright. So, kailan? Nandun ka lagi doon sa Kapihan Center.
Ah, magkakape ako dahil malapit na rin ako mag-senior citizen.
Ayun. <laughs> Ah, ganun ba?
Uh, uh, kaya nga sinasabi natin, fifty-two na po ako ngayon.
<laughs> Oh. Ayun.
So, uh, halata naman, mukhang seventy-five.
Oo.
Diba?
<laughs> Alright. Okay. Sige, maraming salamat, Konsi Bobby.
Maraming salamat, BraboNews.
Ayun.
Maraming salamat, Kuya Nep Castillo.
Ah, yun po, si uh, Konsi Bobby Hapin para dito sa ating programa sa Radyo Brabo na kung saan bibigyan pansin niya itong mga senior citizen at uh, ang proyekto niya ay magtatayo ng kapihan, no, sa District one, District two. Tingnan natin, nako, air condition ito at uh, dapat libreng kape, ha?
Ah, yes.
Libreng kape, tsaka libreng pandesal, no? Uh, meron sa hapon, meron sa umaga para ah, siyempre.
Naku, dadagsain talaga yan. <laughs>
Oo. Alright. So yun po ang ating uh, uh, live interview kay Konsi Bobby Hapin.